Hello, hello. Good morning, good morning mga dudes. Ito, konti na lang matatapos na yung ano, yung damo dito sa aming lumang bahay mga dudes. Ito na lang oh. Konti na lang. Ayun ang ano namin, madaming damo. Sobrang damo mga dudes.
Santa Claus.
Pagod, pagod na si Lola Gets. Ito, nakaupo dito sa owner. Konting kembot na lang mga dudes. Tatapos na namin. Bali, three days na namin itong uh, pinadano mo. Inaalis yung damo dito sa lumang bahay mga dudes. Ito, ito siya. Konti na lang. Konti na lang. Konti-konti na lang mga dudes. Ito. Si bantay ng bahay. Ayun. Daming damo mga dudes.
Oh.
So, mga dudes, tapos na yung nilinis namin mga ano. Tapos na mga dudes, oh. Gandang tignan ngayon. Ngayon, ito, papalakol si Lola Gets. Yun. Ito. Oh, biyasa mo balakol, ha? Ito mga dudes, oh, sayang ang lupa. Kaya magtatanim kami ng uh, okra at saka talbos ng uh, kamote, mga dudes. Ito yung ano namin, oh. Ito ng okra.
Hmm.
Ito mga dudes, oh. Tatanim ako ng okra dito. Tubo kayo.
Along tumpok tayo maano, no?
Ay, ko ba kayo laro? Yan.
Tapi lang na.
Ano, dito nakakakain ko. Ito, mga dudes. Tatanim ako ng okra. Ito balan. Tubo lang yan eh.
Magtanim hindi bir.
Magtanim ng gulay, mga dudes.
Ulan na, mga dudes. <laughs> Ulan. Hindi, itong banda kaya, tayo ka mananaman. Ay, dudes, ito si Lola Gets, umuulan na. Sobrang sipag ito. Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan lang, mga dudes, oh. Oh. Oh, ilang minutes na.
One, one forty-one.
Sige, sige pa.
<laughs>
Tatanim na rin ng gulay.
Game.
Dudes, umuulan na, dudes. Mga dudes, bye for now.
Mm.
Oh, tapos na yung mga tinanim kong okra, mga dudes. Okay na, bye for now. Thank you for watching, mga dudes. Please like, share, comment in my YouTube channel, mga dudes. Love you. God bless us all. Mwah. Bye. Please. Tingnan nyo, mga dudes. Maganda yung malinis. Tingnan nyo ano, malinis, oh. Tingnan nyo, wala nang damo. Kaming dalawa lang ni Susan nag ano dito, nagdamo, mga dudes. Okay. Thank you for watching.